Maayong adlaw, mga kalitos. So diri ta karon sa ato ang paggama og nutrient solution, no, sa ato ang litos. Mao ni siya ay mga nutrient or mga patambok or mga kanang gigamit nato aron pagpatubo sa litos. Ang gigamit nako karon kining kuan, kining Nutrihydro, no? Nutrihydro ni siya. Naray ahang mga unsaon mga gamit sa or pagtimpla, sa pamaagi sa pagtimpla. Mao na gitawag nato stock solution. Stock solution pa ni siya nga maoy ato ang paggagamiton unya. So process ani, tulo ni siya ka pamaagi. Gigamit nako kining Epsom salt kini siya. Yara. Kini Epsom salt, ang iyahang content ani o magnesium sulfate ni tawag ani is 180 grams. So kini usab kining Nitrohydro, kini siya Nitrohydro is 220 grams. Kining usa, kining puti kaayo, mao ni gitawag og calcium nitrate. Ang iyang sukod ani is 400 grams. So mao ni siya, tulo ka buok gamiton nato nga stock solution pag gama nato para sa atong litos. Sige, karon next natong video ang sa pagtimpla. Naa siya sukod sa timbang. Nara dire ay. Okay. Daghang salamat, mga kalitos. Sige, pananom na ta para daghan atong tanom unya. Bye-bye.